Hello guys, meron lang akong gustong share. Ah, maaga akong gumising ngayon kasi meron lang akong gustong uh, ipaalam sa lahat ng mga followers ko at sa mga maaabot ng video na ito. <clears throat> Napanood ko sa uh, internet na si Pastor Apollo Quiboloy ay merong kinahaharap ngayon na kaso. Siyempre, ay, alam ko namang hindi na ito bago sa inyo. Based dun sa napanood ko is uh, yung kanyang mga miyembro na mga babae ay binibigyan ng isang kakaibang atas. Ah, ito yung makalangit na atas daw. At sinasabi ng mga uh, miyembrong pabor kay Quiboloy na uh, itong tungkulin na ito, itong atas na ito ay uh, hindi ordinaryong atas. Kumbaga sabi nga eh, hindi lahat nabibigyan ng ganitong privilege. Na ano po yun? Na pumasok doon sa kwarto ni Quiboloy tapos masahiin siya. Ayan. Hindi ordinaryong ano, you know, kumbaga parang pinagmamalaki nila na uh, hindi lahat nakakahawak sa katawan niya, hindi lahat nakakahawak sa katawan ng Son of God. Kaya kung isa kang miyembro, tapos uh, isa kang magandang miyembro, babae, tapos bigyan ka ng ganitong atas, sigurado proud na proud sa iyo yung mga miyembro na uh, inggit siguro. Kasi siguro maraming mga miyembro doon sa kanila, halos tumanda na lang sa kanilang sekta, hindi pa namasahe si Quiboloy. Ah. Kaya, ito bago to sa lahat eh, no? Uh, may mga kakaibang bagay na hindi nakikita on cam, pero sa likod ng camera. Mukhang napapatunayan na may mga ganitong gawain. Siyempre, hindi ko naman hinahatulan si Quiboloy. Hindi ko naman sinasabi masamang tao na siya o totoo yung mga aligasyon sa kanya. Kasi sabi nga eh, hanggat hindi pa lumalabas yung desisyon ng korte, si Quiboloy eh, mananatiling inosente. Kasi masyado nga namang unfair sa side niya. Nahatulan kaagad natin siya. Alam ko marami sa mga Pilipino ngayon, lalo na kung hindi naman kasekta ni Quiboloy, ay naniniwala na may kasalanan talaga ito si Quiboloy. At hindi ito ano, hindi ito magaan na kaso. Ito isang kaso na may kinalaman sa immoralidad. Alam mo naman kapag ang isang relihiyon nasangkot sa ganitong bagay, uh, damay-damay lahat ito. <laughs> Kumbaga kahit matinong miyembro, damay-damay ito. Iisa na pananaw ng tao. Uh, lahat ng mga uh, miyembro, pastor, at mga alagad ni Quiboloy na lalaki ay ganito. Siyempre, di mo naman maalis sa isipan ng tao na mag-isip ng gano'n. Hindi ko sinasabing mali, hindi ko sinasabing tama. Ang point is, siyempre, dapat pa rin natin irespeto yung batas na si Quiboloy hanggat hindi pa napapatunayan yung akusasyon is mananatili itong inosente. Magkaganon pa man, siyempre, obvious na obvious, ang lakas ng ebidensya laban sa kanya. Hindi ito yung tipo ng ng bagay na parang uh, papiyansahan mo lang. Hindi ito, eh. Mukhang matinding ano to, matinding kaso ito kapag napatunayan sa kanya. At makikita na malakas yung kaso kasi uh, yung mga tumistigo, mukhang hindi magkakakilala lahat. Meron kasi nasa ibang bansa, meron dito sa Pilipinas. Tapos yung statement pare-pareho. Pare-pareho sila nagbigay ng statement na sila ay uh, pinagmamasahe at ini-inject sa isip nila na hindi lahat ay binibigyan ng privilege na mahawakan ang katawan ng kinikilala nilang Son of God, si Quiboloy. So, ibig sabihin, medyo malakas ang kaso laban dito. Uh, gusto ko rin malaman kung haharap ba talaga ito sa Senado at ipagtatanggol ang kanyang sarili. Magkaganon pa man, hindi naman talaga ito yung gusto ko talagang i-share kasi kaya ko, kaya ko lang nabanggit si Quiboloy. Kasi dahil sa pinagagawa niya, naalala ko yung dating sekta na aking kinabibilangan. Siguro pamilyar kayo sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Mga Fourth Watcher po ito. Uh, kung na-experience niyo po na mamalengke, tapos habang namamalengke kayo, may narinig kayong nangangaral sa palengke, tapos yung mga kasama ng nangangaral, merong bitbit na offering bag, tapos lumalapit sa inyo, inaalok kayo na mag-offering para sa gawain ng Panginoon. O kaya naman, uh, nagpunta kayo pa Manila, like for example, sumakay kayo ng bus, at pagkatapos ay maya-maya merong tumayong mangangaral sa gitna, tapos nangaral. After niya mangaral, nag-abot ng mga envelope, tapos inaalok kayo na magkaloob sa gawain ng Panginoon. Hindi lang po yan, may pagkakakilanlan pa sila. Halimbawa, pagka mga araw ng patay, mapansin ninyo sa mga sementeryo pag dumadalaw kayo sa puntod ng inyong mga yumao, yung biglang lumalapit, tapos kinakantahan kayo, siniserenadan kayo, tapos bibigyan kayo ng envelope, alok kayo magkaloob sa gawain ng Panginoon. Pagka-caroling, pagka month ng December, mapapansin nyo po yan, nagbabahay-bahay sila kahit malayo pa yung, yung, yung caroling days. Tapos mapapansin niyo mga Christian song yung kanilang kinakanta, tapos may meron silang sobre na inaabot sa inyo. Ito po yung Fourth Watch. Ito po yung Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch. Naging kaanib po ako dito. Naging kabahagi po ako dito. In fact, yung mga ganitong gawain, syempre bilang isang miyembro, ginagawa ko talaga po ito. Ako ay nangaroling, nangaral public, sa palengke, nangaral sa bus, yan. Ito ibinigay ko lang po yung pagkakakilanlan para madali niyo pong magets kung anong sekta o relihiyon yung tinutukoy ko. Sa aking pangalawang taon, kung di ako nagkakamali, pangalawa or pangatlo, ako ay ipinasok ng aking pastor sa Pentecostal sa school ng theology. Ang tawag po sa amin is mga Bible student. Actually, mga theologian kami. Ako ay naging first year Bible student. Ang katumbas siguro sa atin is first year theologian. Basta nag-aaral pagka-pastor. Yan. Ako ay naging first year theology sa pananampalatayang iyan. Isa sa dahilan kung bakit ako umalis sa sa aking pagiging fourth watch is dahil kagaya ng nangyayari ngayon kay Quiboloy.
Yung kanyang mga miyembro, ginagawa niyang alila o katulong. Isipin mo, taga-masahe ah. Nung ako ay first year theologian, nalaman ko na ang mga matataas na pastor nila, kung tawagin is mga bishop. Alam niyo po ba na ang mga theologian na babae sa kanila is ginagawa ding katulong? Ang tawag po namin dyan is job spec. Nagtaka ako yung job spec ng mga babaeng theologian is nag-aalaga ng anak ng, ng bishop, ng pastor nila, naglalaba, tagaluto. Alam mo yun? Wala namang pinagkaiba doon sa ano eh, sa ginawa ni Quiboloy eh. Tapos, ang ginagawa ni Quiboloy bilang counter, pinaratangan niya pa yung mga miyembro na ito na mga prostitute. Eh samantalang, sila naman gumawa ng ganitong katarantaduhan. Tapos pag nabubuko sila, inilalaglag nila yung miyembro. Medyo na naalarma tuloy ako sa mga Bible student na ang job spec nila is katulong doon sa mga pastor. Bakit? Baka kasi kapag ka nagkaroon ng, ng ganitong investigasyon, baka itanggi din ito eh. Ito yung isa sa dahilan kung bakit umalis ako talaga sa Fourth Watch. Kasi hindi makatao, hindi makatheologian yung, yung ipinapagawa sa kanila. Hindi ito alam ng mga miyembro actually, yung mga ordinaryo miyembro. Iniisip ng mga, ng mga uh, miyembro na kapag yung anak nila pumasok sa Bible school, is ito na yung pinakamagandang lugar para sa anak nila. Pero kung babae yung anak mo tapos ipinasok mo sa Bible school ng Fourth Watch, baka hindi mo alam, naging tagalaba lang yan ng mga bishop. Kasi kung yung ginawa ni Quiboloy may kaso, hindi ba dapat may kaso rin ito? Siguro wala lang naglalakas loob. Pero kapag inimbestigahan to, eh, sigurado naman ako dito eh, kasi ako bilang isang theologian, nakita ko po talaga ito na yung mga kababaihan is ginagawang katulong. Hindi naman lahat, syempre pinipili lang. May mga binibigyan ng job spec kung tawagin sa amin, na kung saan is ginagawang katulong yung mga Bible student. Take note ha, theologian po itong tinutukoy ko. Pero merong job spec na maglaba, magsaing, mag-alaga ng anak ng kanilang mga bishop. Ako sa totoo lang, hindi naman dahil sa ako tisod sa mga sa mga activity ng Fourth Watch. At totoo, malakas nga ako magpa-offering eh. Naging top one pa ako nung caroling namin. Kung pa-offering at pa-offering lang ang pag-uusapan, isa ako sa malakas magpa-offering nung ako ay Fourth Watch pa. Hindi ako tisod dyan. Kaya ako umalis sa Fourth Watch kasi nakita ko, hindi makatheologian yung gawain ng ipinapagawa sa ibang mga kapwa ko theology, kapwa ko Bible student. Kung kay Quiboloy, eh nagkaroon ng kaso tong ganito. Naalala niyo kay Soriano, nagkaroon din ng kaso kasi yung mga miyembro ginagawang construction worker. Naging issue din ito eh. Meron din ito sa Fourth Watch. Meron din po nito. Kami gumagawa ng ano ng ibang bahay-sambahan, lalo na doon sa Marikina. Mga Bible student din ang karamihan sa mga empleyado nito.
Yung mga teacher, alam niyo po bang walang sweldo yung mga teacher sa Fourth Watch? Yung Maranatha, yung mga Maranatha dito, yung mga teacher niyan walang sweldo. Meron lang allowance. Ini-inject lang sa isipan namin na ito'y gawain ng Panginoon. Isipin mo yan, isang teacher walang sahod, makatao po ba yan? Pero hindi nakakasuhan itong mga ito. Alam niyo, pag in-expose ko ito, baka baliktarin pa ako, ako pakasuhan eh. Pero tamaan ng kidlat na nagsisinungaling, totoo po ito. Totoo po ito mga kababayan. Kung si Quiboloy at si Soriano kinasuhan, ba't ito hindi ito kinakasuhan? At nananatili yung ganitong transaksyon sa kanilang Bible school. Uulitin ko, hindi ito alam ng mga membro. Baka akala nila is nag-aaral talaga ng theology, yung mga, mga theology talaga dito, yung mga Bible student. Hindi ho lahat. Kasi meron kaming tinatawag na job spec. At yung ibang job spec, kung hindi ka construction worker, katulong ka doon sa kanilang mga bishop. Na-share ko lang ito. Kasi kung si Quiboloy nakasuhan, hindi ba dapat imbestigahan at kasuhan din yung ganitong transaction sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch?